May inaasahan na malakas na lindol pagdating ng July 2025 na magreresulta ng napakalaking tsunami na tatama sa Pilipinas at sa Japan. Totoo ba ang prediksyon na ito? Noong 1999, merong isang libro noon na pinablish ni Ryo Tatsuki. Ang title ng libro na ito sa English ay The Future I Saw. Naglalaman yung libro na ito ng mga nakita niyang pangitain at mga panaginip na mangyayari pagdating ng panahon. Kung babasahin niyo yung libro, makikita niyo doon marami siyang mga visions at dreams na nangyari na. Isa sa nangyari na nakita niya sa kanyang panaginip ay noong nagkaroon ng malakas na lindol noon sa Japan noong taong 2021. At alam naman natin sa malakas na lindol na ito na naganap, nagkaroon tuloy ng isang napakalaking tsunami. So ito po ay nangyari noong March 11, 2011. Yung malakas na lindol na yon doon sa ocean floor malapit sa Japan, nagresulta ito ng napakalakas na tsunami at tumama doon sa Japan sa parte ng Oshika. At marami po ang mga napinsala dito. Sinasabi na yun yung pinakamalakas na tsunami na naranasan ng Japan sa kanilang kasaysayan. Higit kumulang na 18,000 na mga katao ang nawala ng buhay dahil sa tsunami na ito. Lalong sumikat yung libro o yung manga ni Ryo Tatsuki noong 2011 dahil nangyari yung kanyang prediction na yun nga magkakaroon ng malakas na lindol at magkakaroon ng tsunami. Ang kinamamangha kasi ng maraming tao dito, nung nagkaroon ng malakas na tsunami noon sa Japan, na-predict niya mismo yung eksaktong araw nito, na yun nga March 11, 2011. So maraming mga tao ang naengganyo sa kanyang libro, kaya maraming tao ang bumili nito at na-curious sila kung ano ba talagang meron dito. Ngayong taong 2025, sumikat ulit yung kanyang libro na yan. Kasi mga kapatid, bukod po sa nangyaring hula niya na nagkaroon ng lindol noong March 2011, ngayon naman pong July 2025, meron din po siyang hula. At ang hula niya, magkakaroon ulit ng napakalakas na lindol doon sa may gitna ng Japan at Pilipinas. So kung paano niya predict na magkakaroon ng lindol noong March 2011 at ito ay nangyari, ganun din po ngayon na magkakaroon ulit ng malakas na lindol at triple pa yung lakas nito kumpara noong March 2011. Kung babasahin niyo yung libro, sinasabi niya doon na nakita niya sa kanyang panaginip na merong something na kumukulo doon sa ilalim ng dagat ng Pilipinas at Japan. Nung siya ay nananaginip, sinabi niya na parang siya ay nasa taas ng mundo. At nakita niya sa taas ng mundo, sa pagitan ng dagat ng Pilipinas at Japan, meron na lang biglang sumabog na bulkan sa ilalim ng dagat. At dahil sa sobrang lakas ng pagsabog na yon, nagkaroon ng napakalakas na lindol. At ito po ay nag-cause ng napakalaking tsunami sa iba't ibang parte na malapit dun sa Pacific Ocean. Ilan po sa mga apektadong lugar na matatamaan daw ng tsunami bukod sa Japan ay yung Hong Kong, Taiwan at ang Pilipinas. Meron din siya nakita sa kanyang panaginip na dalawang dragon na pumunta mismo doon sa epicenter ng lindol. Doon sa libro o manga na ginawa ng author, meron pang tatlong prediction na hindi pa nagaganap doon sa libro. At ang hinihintay pa nga na mangyari doon ay yung napakalakas na lindol na mangyayari sa July 2025.
Marami na po siya mga prediksyon na talagang naganap na at isa na po doon yung pagkamatay ni Princess Diana. Kaya ina-expect ng marami na lahat ng prediction niya posible na magkatotoo. Bukod po sa prediction ni Ryo Tatsuki, nagbabala rin po yung government ng Japan na talagang maghanda sa malakas na lindol o tsunami na darating pa. Ayon po sa Japan, magkakaroon talaga ng isang mega quake na tinatawag. At ito po ay kikitil ng higit kumulang 300,000 na katao kapag nangyari yung mega quake na ito. Ngayon, sinasabi na posible na yung sinasabi ni Ryo Tatsuki na lugar na kung saan magkakaroon ng lindol at tsunami, yun din daw po yung sinasabi ng government na Japan na posible na magkaroon ng lindol at yun nga tamaan ng tsunami. Marami mga taong natatakot, hindi lang dahil dun sa prediction ni Ryo Tatsuki. Kasi sinabi mismo ng government ng Japan na merong inaasahan talaga na napakalakas na lindol at magko-cause ito ng malaking tsunami. Hindi ko po ginawa yung video na ito para takutin kayo. At di ko rin po sinasabi na totoo yung prediction na yun na magkakaroon ng malakas na lindol sa July 2025. Ang layunin lamang ng video na ito ay para sabihan kayo na maghanda kayo. Kasi nga mga kapatid, yung mga eksperto na yung nagsabi na magkakaroon talaga ng malalakas na lindol. Hindi lang po yung mga nagpipredict nito o yung mga nakakapanaginip nito. Yung Japan government na mismo yung nagsabi na meron ng inaasahan na megaquake o napakalakas na paglindol. At ganun din po sa atin sa Pilipinas. Yung government na rin yung nagsabi na magkakaroon ng the big one. Kaya mga kapatid, magkatotoo man yung prediction ni Ryo Tatsuki o hindi, ang totoo niyan, meron talagang malakas na lindol na inaasahan na mararanasan ng Pilipinas at ng Japan. At hindi lang po ng Pilipinas at Japan. Sa totoo lang, ang buong mundo. So ang sasabihin ko na lang po sa inyo mga kapatid, huwag kayong maniniwala sa mga prediksyon ng mga tao, lalo na nga kung patungkol yan sa mga natural disaster. At yun nga, patungkol sa lindol. Kasi mga kapatid, tandaan nyo po na walang makakapagsabi o walang makakapag-predict kung kailan magkakaroon ng malakas na lindol. Kahit nga yung mga makabagong teknolohiya ngayon, nahihirapan pa rin mag-predict kung kailan mangyayari yung mga lindol. Bukod dyan, hindi rin natin pwedeng pagkatiwalaan yung mga prediction ng mga tao dahil galing lamang po sa tao yan, hindi galing sa Diyos. Hindi alam ng tao yung mga mangyayari pagdating ng panahon. Pwedeng gamitin yung tao kung yan ay tunay na propeta. Pero mga kapatid, ang gusto ko lang sabihin sa inyo, sa panahon natin ngayon, marami po mga nagsasabi ng mga maling impormasyon at mga false prophet. So mag-iingat po tayo dyan. Ang paniwalaan po natin na prediksyon, syempre, ang sinasabi ng Biblia. Ngayon, may sinasabi ba yung Biblia patungkol sa mga malalakas na lindol? Sa totoo lang mga kapatid, meron sinasabi yung Biblia na magkakaroon talaga ng mga malalakas na lindol sa panahon natin ngayon. At yung ating Panginoong Kristo na mismo yung nagsabi niyan. Basahin natin yung Luke chapter 21 verse 11. Magkakaroon ng malalakas na lindol, taggutom at mga salot sa iba't ibang dako. May lilitaw ng mga kakaibang bagay at kakilakilabot na kababalaghan buhat sa langit.
Basahin din natin yung Revelation chapter 16 verse 18. Kumidlat, kumulog at lumindol ng napakalakas. Ito ang pinakamalakas na lindol mula pa nang likhain ng tao dito sa lupa. Napansin niyo po sa mga binasa natin, sinabi malalakas na lindol at talagang pinakamalakas na lindol na mararanasan ng mundo na ito sa kasaysayan. At yung binasa po natin na yan, mga kapatid, yan po ay prophecy. Ibig sabihin, hindi pa yan nangyayari. Mangyayari pa lamang yan sa takdang panahon ng ating Panginoong Diyos. So to be exact, mga kapatid, yan ay mangyayari sa mga huling araw. Ngayon, nasa mga huling araw na tayo. So expect natin na pwede na mangyari yung mga malalakas na lindol. At kitang-kita na nga po natin sa panahon natin ngayon, marami na pong mga malalakas na lindol ang nangyayari sa iba't ibang panig. So yan po yung description ng ating Panginoong Kristo at ni John patungkol sa lindol na mangyayari sa panahon natin ngayon. Malalakas na lindol, hindi lang po siya basta-basta. At yun nga, nakita natin, sinabi na rin po yan ng government at ng science. Meron talagang malakas na lindol na mangyayari. Ngayon yung sinabi ni John na pinakamalakas na lindol na mangyayari sa kasaysayan ng mundo, huwag po kayo mag-alala dyan. Lalo na kung kayo ay mananampalataya ng Panginoong Kristo. Kasi mga kapatid, mangyayari yung pinakamalakas na lindol na mangyayari sa kasaysayan ng mundo pagdating po yan ng tribulation period. So pag sinabing tribulation period, ito yung 7 taon na mararanasan ng mga tao yung matinding kapighatian sa mundo na ito. Ngayon, pagdating ng 7 years na tribulation, wala na po tayo sa mundo na ito dahil tayo ay kinuha na ng Diyos sa pamamagitan ng rapture. So hindi na po natin mararanasan yung pinakamalakas na lindol na magaganap sa kasaysayan ng ating mundo. Ligtas na po tayo doon. Pero mga kapatid, hindi ko po sinabi na ligtas na tayo sa mga mangyayari pang mga lindol sa mga huling araw. Nagbabala po ang Panginoon na meron pa ring mga malalakas na lindol pagdating po ng panahon, lalo na sa panahon natin ngayon. So bukod po sa paghahanda natin, syempre mga kapatid, sa panahon natin ngayon, humingi tayo ng tulong at syempre proteksyon sa ating Panginoong Diyos. So dahil matitindi na po yung nangyayari sa ating mundo at malalakas na lindol na yung nararanasan natin, patunay lamang po yan na nasa mga huling araw na tayo at malapit nang bumalik yung ating Panginoong Jesucristo. So kung naghahanda tayo sa mga lindol na darating at di natin alam kung kailan darating ang lindol, dapat mas maghanda rin po tayo sa pagbabalik ng ating Panginoon. So parang lindol lang yan, di natin alam kung kailan darating. Bagamat di natin alam yung eksaktong oras o araw ng pagdating ng lindol, at ganoon din sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo, dapat lagi tayong handa. So kung paano tayo naghahanda sa lindol, ganoon din po tayo maghanda sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Nawa nga, yung paghahanda natin sa lindol, magpaalala rin sa atin yan na maghanda na rin tayo sa pagbabalik ng ating Panginoon. Dahil yung mga malalakas na lindol na nangyayari sa panahon natin ngayon, palatandaan yan na talagang malapit nang bumalik yung ating Panginoong Jesucristo.